Yum, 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 yum. Ay, nako, wrong pin na naman. Chinat ko na to kanina eh.
Malungkot ka na nga! Pangit ka pa!
Chinat ko na to kung tama yung pin location niya eh. Nakakaasar, ang init pa naman. Taka na, kanina pa ako dito. Nakakabuhay lang, nakakabuisit talaga.
Iya.
Ayan o, sinabi ko, "Sir, tama po ba yung pin location nyo?" "Opo, pakicall na lang po yung recipient. Thank you." Tapos pagdating ko sa Havila, ako asa-asa ako, tama yan. Pinuntahan ko ngayon sa Amarillo. Havila Amarillo, pinuntahan ko. Punta ko doon sa guard. Tinatanong ako kung anong block. Hindi ako makapasok sa subdivision kasi nga may block and lot. Kailangan. Hindi naman daw kilala nila itong pangalan na to. Si Janine. Hindi nila kilala. Wala ring apelyido, Janine lang ang binigay ni ma'am. Tapos ngayon, sabi ito, ano, nag-chat, wait daw, wait, wait. Ay, nag-chat ngayon ako. Tinanong ko, "Sir, tinatanong po kasi ng guard kung anong block and lot nung Ma'am Janine." Ayun, kinall ko na naman siya. Ayan, kuko-call ko na naman. Wala, ayaw talaga mag-reply siya. Hindi siya sumasagot ng call. Ngayon, may binigay na naman siyang bago sa akin, oh. Ito daw ngayon ang i-call ko. Awit. Kawawa. Ito pa naman yung cake ko. Pang cake na naman. Red ribbon. Red ribbon. Red ribbon, mga idol, oh. Kawawa. May red ribbon na naman yata. Kaso, hindi naman nagre-reply. Hindi siya sumasagot pala ng tawag. Nagre-reply, hindi siya sumasagot ng tawag. Ayan, nag-chat na naman sa akin. Wait. Nag-chat na naman, mga idol. Ito nakakaasar eh. Sorry, hindi ko po ma-text ang recipient. Hindi ma-text. Oh, wait.
Nakakaasar. Tangina yan ah. Yan, call ko na naman. Nakakaasar naman. Oh, shit. Ay. Tagal, nakakabwisit. Ito ang matagal dito eh. Sir, so, ito nag-chat to. Sir, sorry. Kinakausap ko lang po yung involved sa process. Pakip na lang po yung anong kale? Kale, sir. And mark as complete. Hindi ko siya maintindihan. Kanina pa ako naiinis.
Pwede na!
Opo, naasar ako po. Sure. Kaya sinabi ko, sir, mali po talaga yung address na binigay ninyo. Parang wrong pin po. Ayan ngayon, nag-chat. Ayun, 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 ayun. Yan, yung binigay niyang bago sa aking number ni sir. Chinat ko. Sa may Santa Ana. Burgos. Putang layo. Oh, sabi ko na wrong pin eh, di ba? Yan ang mahirap eh. From Red Ribbon. Pakisuyo lang please. Pasend na lang po sa akin yung picture ng resibo. Chat-chat ko. Re-report ko muna kay Grab. Sir, mali ang address na naibigay. Yun lang. Oh, tama nga. Mag-order na lang po kami ng bago. Aba, aba, aba. Ito maganda. Hoy. Sa inyo na lang po yan. Pasensya na po. Resibo na lang need namin para sa expenses ng company. Ah, nadilat bigla ang mata ko ron ah. Paid na rin po. Pasensya na po sa abala. Nagkaroon lang po kasi ng communication sa company through. Pakisuyo na lang. Okay po ma'am. Yan ang maganda. Binigay na sa akin mga idol yung cake. Mali talaga ma'am pin eh. Layo eh. Hindi, may cake ako. Dito.
Malas ang booking ko ngayon. Kanina, sa may ano kabila, yung una kong ano, 35 minutes yata ako nagantay ron mga idol. Pero ito mas maganda. Binigay na sa akin ang cake. Diretso uwi na to boy, mga idol. Kukomplete ko na to. Kasi ano muna natin ang resibo. Yung resibo kailangan daw ng picture. Dale. Dale, dale. Baka malas, uwi na ako. Tama na. Oh, nagpasalamat na. Nagpasalamat na sa akin mga idol. Uuwi na. Ingat po. Okay, finish ka na sa akin. Kanina pa ako dito. 30 minutes. Ayop na yan. Salamat din po. Cake na naman. Oh, di ba? Binigay sa akin, hindi ko na no show. Ganyan tayo kalupit. Hindi tayo basta-basta nagno-no show mga idol. Salamat. Peace out. Cheers!